But at the same time, since I'm the chairman of the
Ibig sabihin, papunta kayong Baguio?
Opo.
Bakit doon ang sakay sa Jack?
Different approach.
Kasi Solid North.
Doon kayo dadaanan? Doon dadaan yung solid.
Good day again mga kosa. Good night pala, gabi pala ngayon. At welcome again to my vlog. Baguio episode vlogs pala ito mga kosa. Nandito kami ngayon sa terminal on the way to Baguio.
Ano?
First time nga pala ulit ako ngayon makasakay ng bus for how many years. Di na tayo na sanay sa bus, no? Sa biyahe. Puro motor-motor lang tayo. So ayun mga kasa, tulog muna ako. Medyo nahihilo ako sa bus. <laughs> See you in Baguio later. Touchdown Baguio. First time ko nga pala dito sa Baguio, no? Yun nga, unang apak ko sa Baguio. Grabe, sobrang lamig. Mas malamig pa sa aircon ng bus.
Malamig. Lamig nga dito.
Malamig na.
Sobrang napaaga kami dito sa Baguio kaya naghahanap muna kami ng matambayan at the same time painit sa tiyan kasi sobrang lamig talaga. Higop muna ng masarap na mami habang sa kanila ay lugaw.
<laughs>
At since sobrang aga namin, pumunta muna kami ng Northern Blossom. Biyahe kami ng 1.5 hours papuntang Atok Benguet simula Davao City. Andito na pala kami sa Northern Blossom. Yun. Bayad muna kami ng 250 pesos entrance. Hello yarn, hindi sanay magbiyahe. <laughs>
Grabe men, iba yung lamig dito kahit mainit na. Oh, grabe. Lalo na lamigin pa ako. <laughs> Shit eh. Ay.
Dito ka makakakita mga kawasan ng mga iba't ibang klaseng halaman. Ang gaganda, grabe.
Ganda ng mga cactus.
Tingnan mo naman yung mga bundok na yan, no? Ang gaganda. Para ka na sa ibang bansa. Feeling Switzerland lang. <laughs>
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend.
Okay ba?
Against the light lang po dito.
Against the light? So dapat ikaw yung nandito, ako.
Ayun dun.
May director din tayo.
Actually, medyo bago pa lang daw tong Northern Blossom na to mga kosa. Shout out pala kay Manong taxi driver. Yan no, yung naka purple and yellow. Yan yung driver namin.
Ano?
Si Kuya kay marunong mag-direct. <laughs> Si Kuya, all around pala si Kuya for tour guide, photographer. O, kasi tinuturuan niya ako kung ano dapat yung post.
I can stay whole day dito mga kosa. Papanoorin ko lang yung views. Sobrang sulit na sa akin yun. Yung feeling ibang bansa pero nasa Baguio lang. Ganda.
Init pa ng panahon.
Ganda ng weather dito. Kahit mainit, yung hangin malamig pa rin.
Welcome to Blossom. Blossom.
Touch ng mga pictures namin mga kosa. Sobrang ganda ng view.
250 entrance dito plus libre kape at banana cake. Na.
Hello.
<clears throat>
Agintra ka ba? Sir, tinapay po.
Yes, thank you.
Agintra ka ba?
Sige.
Ah, may sige nga ron.
Cellphone mo, ma'am.
Ha?
Katapos mag-ikot-ikot, yun, kape muna. Breakfast.
Aguray, garo ni madmadigal si kaya na.
Kasi naputi kami nga kasama.
Ha? Ha?
May sugar po sa table.
Ako na, maglinis ako.
Okay, sige.
Oh, mag-receive si ano, maglinis ako sa CR. Sige, sabihin mo kay Adeline. Ha? Bisog garod, wala siya ted. Sige, na Adeline.
Init. Please do not touch. Init. Grabe. Ganda namang cactus, oh.
Isa pa lang yun. Isa pa lang. Ubos na ang energy ko. Puyat kasi.
Oo.
Ang bilis ng bus ng
Hanggang dito muna yung first episode ko ng Baguio mga kosa. Thank you for watching.
Quick coffee.
Abangan ang susunod na Baguio episode. Thank you!